Guys, grabe. <laughs> Ang gulo. Ang gulo ng ano natin kanina. Grabe, ang daming pamigay. Ayan, mga laruan. Puro mga bago, guys. Grabe, ayan. May mga shoes. Mga pabango. Ayan, guys, groceries. Ayan yung mga ipapamigay natin sa ating balikbayan box. Ayan, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Puro mga bago. May price tag. Ayan o. May mga big boxes, may mga bags. Sobrang daming bagong-bagong box. Ayan. Tapos guys, ito yung mga damit. Ayan guys, ayan pa. Ayan, ayan. Grabe, napakadaming pambata. Mm. Ang gaganda. May mga price tag pa yung iba. Ayan siya guys. Ayan naman lahat ng mga pang mga malalaki. <laughs> Sorry guys, ang gulo. Ayusin ko na po. Ayan, hindi ko pa naaayos yung isang box natin. Ayan, ayan, ayan. Ilalagay ko na muna. Ayan guys. Oh, diba? May mga price tag pa, oh. Mga laruan, bagong-bago. Ayan. Tapos saan pa kayo may mga grocery items. Ayan. Dami. Lalagay na natin dyan. Yehey! Excited na ba ang lahat? Malagay itong mga to, guys.